Ngayong araw nga mga mare, samahan nyo nga kami ulit sa mga kaganapan nga natin dito at syempre sa ating munting kubo. Nagpictorial nga rin tayo dito mga mare para sa ating baby bump. Maaga pa nga lang nagising na nga ako kasi iniisip ko nga kung ano nga almusal nga namin. Kaya ayan, nagsuklay na nga rin ako mga mare bago nga kami lumabas. Isipan ko na nga lang din mga mare magluto nga ng mga kakain namin. Dahil malapit lang naman dito mga mare yung tindahan kaya bibili na nga lang tayo kaya maaga-aga din talaga akong nagising. Pangit pa nga, tulog pa nga mga mare, inistorbo ko na kasi wala nga akong makakasama papunta nga ng labasan. Kaya eto, tamang bili nga lang din ako mga mare at tamang tanong lang din kay Pangit ko ano nga bibilin ko, tapos bumusa naman ngayon malakas na ulan. Kung mga mare, kung napapanood nyo nga dati yung ganitong background nga natin dito kasi lagi talaga kami ditong bumibili noon. Ngayon na nga lang din natigil dahil nga mga mare doon na nga tayo sa Lungos at pagdating ko nga inasikaso ko na nga rin agad. Ba, eto nga si Simon na anak na unsay talagang hindi na nga nagpatinag, lublob na nga siya dyan ng lublob. Kasi ang kauna-unahang bata mga mareng nagising ng maaga kaya ayan, sinulit naman talaga. Partida wala pa yung almusal na kahit ano pero ayan na nga, sanay na sanay naman sa tubig. Bumili nga rin pala kami ng monay kaya lang baka kako ayaw nila ng monay kaya etong pandesal pinatawag ko nga kay Pangit. Masarap din kasi mga mare ang pandesal lalo na nga sa samahan mo nga ng kape. Ito nga lahat mga mare yung pinamili nga namin kanina, pinag-aasikaso na nga rin namin. So bumili nga ako mga mare ng 10 pansit canton para naman sa ganun ay sulit na sulit ang almusal nga natin dito. Pangit naman nag-asikaso na nga rin mga mare ng itlog. Kung nga nila ipalaman yung itlog ay pwede naman, di ka rin kasi kami nakabili ng palaman kaya eto niluto ko na nga. Habang nagluluto nga ako, eto nga si Agatha for the video nga sa kanyang mama. Ako mga mare, ay talaga namang napakasarap ng almusal natin ngayon for today's vlog. Ako'y gutom na gutom na, ayan na nga, kumain na nga ako dito mga mare sa gilid. Ang kinakausap nga ako nito ni Simon. Simon naman nga mga mare, nagpalaman na nga rin ng tinapay dito. Hindi lahat pa nga ay gising kaya ito pa lang kami kukunti pa nga lang. Katapos ko nga mga mare mag-almusal ay inuna ko na nga rin ang pagbo-voice over. Dahil sa pagbo-voice over kasi hirap din ako at ayoko namang mag-goal sa oras. Nakaready na nga rin mga mare yung mga gamit namin dito at sila Buding at saka si Rica nagpaalam na nga rin. Si Ate Jam hindi na nga nakasama mga mare kaya ayan kami-kami na nga lang tatlo. Kilala nyo naman mga mare kung sino nga sila, sila nga yung mga kaibigan namin. Hanggang malalapit nga sa akin mga mare. Dahil syempre nakapag-almusal na ang lahat, ano pa nga ang gagawin natin kundi mag-enjoy na nga sa swimming pool. Pati nga sila Kuya AJ saka sila Ate Ana ay talaga naman nag-enjoy na nga rin dito. Ako naman ngayon nga lang ako lumusong simula nga kahapon kasi nga mga mare ayoko din dahil malamig at umuulan nga. Oras pa nga na to ayoko pa nga rin mga mare ilubog yung ulo ko kaya naman ayan tamang pasan lang ako kay Pangit. Ayoko rin kasing mapwersa nga mga mare, tapos eto nga ay umulan na naman nga bago kami umuwi. Ano, nakapag-ayos na nga rin kami, eto tamang asikaso na nga rin ng mga gamit. Sana nga lahat ay nakapag-enjoy nga mga mare sa ating pa-gender reveal.
Siyempre sa ating bonding nga mga mare, at eto nga laki-laki na nga ng tiyan ko. Ito ang batang napaka-cute nga na to, nakasombrero nga din siya. Wala nga tayong magawa kung hindi lumusob nga mga mare sa ulan, paano, wala naman tayong sasakyan. Kaya buti na lang talaga may kolong-kolong nga tayo at napakalaking bagay nga nito sa atin. Sabi ko habang nag-aantay kami ng oras, magbalik-balik na nga lang etong si Dagol para hindi na nga kami mamasahe ng madaming tricycle. Kaya unang batch nga mga mare, hinatid na nga ang Lerma and family. Hindi nga mga mare nagba-vlog si Ate Lerma, baka kasi hanapin nyo kasi halos anak niya nga yung nakasakay ngayon. Nasa matindi talagang ulan, kaya naman ito nga mga mare ay talaga namang baha. Man nga mga mare totally baha, baka lang dulot nga lang to ng ulan kaya ganyan kaputik. Sa wakas nga nakarating na nga sila mga mare, kaya nag-asikaso na nga rin sila kasi umaambon pa rin talaga. Pinauna na nga rin namin sila kasi baka lumakas na naman yung ulan, hindi nga kami makauwi agad. At eto nga si Chuchu, tahol ng tahol dito, at si Sabil nga tamang silip nga lang dito, at si Dagol bumalik na rin para balikan nga yung mga natira. At eto naman mga mare yung pangalawang batch, tingnan nyo naman yung suot ko. Hindi na nga magkakasya sa kolong-kolong at anong oras na nagpakuha na nga ako kahit isang tricycle. Para hindi na nga rin mga mare magantay nga yung mga nahuli kasi napakahirap din talaga magantay dahil maulan. Sa wakas mga mare, nakarating na nga rin tayo. Grabe rin yung pagod natin pero alam ko nag-enjoy nga ang bawat isa. At eto nga si Mama, enjoy na enjoy oh. Hindi naman halatang hyper na hyper nga si Mama. Pang-almusal nga lang mga mare yung binili nga natin kanina, kaya sabi ko kay Ate Lerma nakisuyo na nga ako na siya na nga lang ang magluto. Ano pa nga ba ang masarap nga mga mareng ulam sa tag-ulan? Siyempre, sinigang. Pero hindi pala niluto lahat ni Ate Lerma sinigang, meron din nga adobo kaya merong pagpipilian ang mga gustong kumain. At habang abala nga si Ate Lerma mga mare, etong bata naman na to for the gapang-gapang nga dito na anak ni Ella. Paano mga mare, hinahanap yung tagapag-alaga niya kaya umiiyak. At eto naman sinigang ni Ate Lerma for the kulo-kulo na nga kaya inalis na nga yung takip at inalis nga yung bula kasi nga sabi madumi nga daw yun. Totoo ba yun mga mare? Ito na nga rin mga mare oh, mga gulay nilagay na nga rin ni Ate Lerma para makakain na nga rin tayo kasi anong oras na nga nito, mga alas 2 ata o alauna. And abalang-abala pa nga rin sila dito mga mare sa pagluluto. Kami naman nga mga mare, abalang-abala nga rin dun sa loob, hindi na nga lang din kasi nabidyohan. Pero pagtapos nga no, nagtawag na nga rin si Ate Lerma nakakain na nga daw. Kaya sabi ko sabay-sabay na nga kami kumain. Buti na nga lang andito nga sila ulit mga mare ngayon at hindi nga sila agad umuwi. Dahil sabi nila mga mare, high tide pa nga ng mga oras na yan. Kaya sabi nila hapon na nga lang din sila uuwi para sigurado. At eto mga mare, tamang kwentuhan nga lang kami pero sabi ko sabay-sabay na nga kami kumain para sa ganun ay sabay-sabay kaming mabusog. Pero kung hahanapin nyo nga sila mama, eh huwag nyo munang hanapin. Alam niyo naman, for the nood-nood nga yun. Ito nga mga bata, ayaw pa mo si pagkain, paano nanonood pa nga. Natatawa ko mga mare kapag nakikita ko nga yung likod ko talaga namang lumapad. At eto nga si Ate Lerma, ewan ko ano pinagkukwentuhan nga nilang dalawa kasi si Chuchu naman ay nakikisali nga din. Nandito nga ang Solar Production kaya na for the picture-picture nga kami sila Ate Ana at Kuya EJ nga pala yun. Tatandaan nyo nga yung mga picture natin, sila ang nagpicture noon mga mare sa atin. Nakakatawa nga, go na go nga rin sila mga mare sa video kaya naman eh, for the video-video nga rin sila. Sweet kami kunyari mga mare at kunyari hindi kami nag-aaway. Ang Kailan nga lang mga mare nung pinicturan kami na wala pa nga laman ng tiyan ko, ngayon naman napakalaki na. Tuloy tatlo na kami mga mare sa picture kahit nga wala pa siya sa mundong to. Di na nga kami nakalabas, dito-dito na nga lang mga mare kasi alam niyo naman maulan at hirap nga lumabas. Ewan ko ba kung kinikilig ako, natatawa ako kay Pangit. Pre, magpapatalo ba naman si Onsay at sulitin na nga natin nandito nga sila. Sinulit na nga rin namin mga mare yung barley nga natin para naman syempre kapag nga magpapalit nga tayo ng profile ay maganda na nga rin. Kaya alam nyo na kung saan kayo bibili ng barley, sa Ran&Gail nga lang. At eto, for the picture-picture nga din kami dito. Sunod naman nga mga mare, syempre eto nga magkapatid oh. Sabi nga ni tita dapat daw may picture nga siya bago nga daw siya mawala. Nagbiro pa talaga. Si mama naman hirap na hirap nga ngumiti mga mare. Syempre pati nga sila Ate Ana nagpicture-picture nga rin silang tatlo. Yung nga 1.7 na nga tayo, eto nagpicture na nga rin tayo para naman sa ganun ay meron na nga tayong pangpalit. Kasi syempre marami nga dyan mga fake news. For the black nga mga mare yung outfit nga natin, no? Advance na nga rin natin mga mare, 1.8 million na nga dito. Para nga sa ganun ay hindi na nga tayo magpipicture ulit, o di ba? Sunod-sunod na nga to mga mare, parang bonding na nga rin namin to. Pagkatapos naman namin ay sila Ate Lerma naman nga. Nga lang hindi na nga rin nabidyohan kasi nagpa-picture na nga rin sila Naki. Syempre pati rin si tatay, <laughs> tingnan mo. Lagi nga yung nag-aaway kahit saan nga mga mare kasi paano ang bigat nga ng kamay ni tatay. Bibigay pa nga rin tayo ng munting regalo sa mga naka-follow at syempre nagsishare ng ating vlog. Lord, maraming maraming salamat sa lahat ng blessing at syempre sa inyong mga mare. Paano ba yun? Bukas na lang ulit.